Bakit marami ang lumalabas ng M C G I? Ito ay ayon sa mga dating member ng samahan. Ayon sa mga dating member ng samahan, eh hindi na raw nila nadarama ang presensya ng Diyos. Ito raw ay sa kadahilanang hindi na raw nila nakikita ang samahan ay pinanangungunahan ng Diyos dahil sa iba't ibang dahilan. Malayo na raw ang espiritong taglay ni Bro Daniel Razon sa espiritong taglay ni Bro Eli. Isa pa rito ang kontrobersya ng pagpayag na magsilbi ng alak sa isa sa mga restaurant ni Bro Eli. Isa sa masugid na tumutuligsa ay si Brod Badong Junior Mariin niyang tinututulan ito na niubra sa panahon ni Bro Eli. Ayon kay Bro Badong, natigil ng umano gawain ito nang may magreklamo. At isa pa sa naging issue ay ang mga property ni Bro Daniel na di umano ay questionable dahil ginagamit daw ni Bro Daniel ang pera ng samahan upang magkamit ng mga ari-arian sa anumang samahan. Di maiiwasan ang mga ganitong issue, lalo na may involved na pera. Totoo ba na marami na ang lumabas ng samahan na minsang pinangunahan ni Bro Eli? Nakakalungkot namang isipin na sa matagal na panahon, mula sa humble beginnings, ay ganito na at nilalamon ng intriga? Bilang member man o hindi, ano ang masasabi mo? Please comment down below para malaman ko ang iyong saloobin. Please like and subscribe. Thank you. God bless. To God be all the glory.